So yan guys, uh, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ilang araw tayong hindi nakapag-vlog dahil busy rin tayo sa ating mga gawain. So ito, uh, nagluluto muna tayo ng uh, piniritong isda na dalagang bukid kung tawagin dito sa amin. Yan guys, so. Yan. So i-update ko rin kayo guys sa mga manok ko dito na uh, nangingitlog. Yun yung binibreed natin na Shamo. And then yung mga native natin, uh, umiitlog na rin. At saka uh, update na rin sa ating mga pasisyo. So yun guys, uh, samahan nyo ako. So yun guys, uh, ito yung bagong na-acquire natin na uh, Shamo Aseel, si Black. Yun guys. So bali swap lang yan yung ginawa. Swap lang sa ating Brahma. Ayan siya. So malaking manok. Yan. So pinasok ko muna yung isang native dito. Yan o, para dyan siya uh, mangitlog. Kasi yung purpose niyan is yung mga itlog ng ating Shamo dito sa kabilang breeding pen is siya na yung ipalimlim natin. Kasi maganda magpapisa yung inahin na yan na native. So dyan sa kabila, yung Shamo natin na naglilimlim, sampu yung itlog, bali dalawa yung nabasag. So yan, so dapat talaga is may native tayo na tagalimlim. So yung ibang Shamo naman is magaling naman uh, maglimlim. So yun guys. So dito sa kabilang breeding pen is yung ating uh, Shamo Aseel din, and din yung ating Shamo na red. So yan, ang ating binibreed ngayon. So bali dalawa na yung itlog niyan guys. Yan o. So bali tanggalin rin natin yung itlog na yan kasi baka mabasag lang. Kasi mahigit tatlong kilo din yung babae na yun guys. Yan o. Yan. So tapos na silang kumain. And then ito yung patubig nila. Yan. So yan yung ating binibreed ngayon guys. Yan. Yan. Yan guys oh. So naliligo yung ating anak dun sa labas. Yan. Ang ganda ni Red. So yun guys oh. Yan. So ipapakita ko sa inyo yung uh, naging lahi ni Red, ni Red pala. Ito, yung unang palahi niya sa ating hulubasilan. So ipapakita ko sa inyo. So yan siya. So hinahandbreed ko din yan guys kasi uh, kailangan alalayan para hindi uh, ma masakit kasi yung paa na ating uh, Red kasi <laughs> sobra tatlong kilo at kalahati mahigit na to. Yan oh. Ito yung katawan niya oh. Yan. <laughs> Yan guys oh. Yan yung ating Red. Yan yung ating Shamo Aseel na black.
Ayan silang dalawa. Ayan. So ito yung nagiging naging first na pasisyo ng ating red. Ayan guys. Yan. Yan. Limang piraso. Ayan o. So one week old. Yan. Tapos yung ating mga pasisyo na native. Yan guys oh. Yan. So disclaimer lang guys, uh, no animals were harmed in making this video. Yan na yung ating mga pasisyo. Then yung ating Rhode Island Cross Ulo Basilan. Yan guys. Uh, malaki na. Yan yung ating uh, isang rooster. Yan sa loob. Yan o. Rhode Island Cross Ulo Basilan. So ito talaga yung ating uh, papalahian guys oh. Yung bago nating nakwel. Yan. Ang taas na manok. Yan. Yan siya. Uh, hindi lang natubuan ng balahibo dito banda sa kabilang ulo niya. Pero okay naman. Yan guys oh. Yan yung ating tag tagalimlimson ng mga itlog na yon ng ating uh, Shamo. Ito yung ating mga ibang pasisyo. Yan. Yan na guys. Uh, ang dami rin tayong mga pasisyo. Yan. So yan guys. So yan. Ang laki ng manok na yan. So tatlong, tatlong kilo rin yung timbang niya. Ah, nasa six months old pa lang. Ah. So yan yung mga pormahan ni Black. Yan si Black na yan. Kasi may red na tayo eh. So black naman siya. So yan. So papel lang muna yung nilagay natin kasi wala pa tayong bakanting uh, mga panglagay or pangsapin dyan sa pugaran nila. So yan guys. Yan o. Yan yung ating black. So yun lang muna guys yung update ngayon dito sa aking munting backyard. So abang-abang ulit tayo sa mga uh, binibreed nating mga manok. So yun lang. God bless to everyone.